Narinig ng maraming Pilipino ang mapanghamong pahayag mula sa ilang opisyal na militar ng China na di umano'y maliit daw ang mga sundalong Pilipino para lumaban. Sa unang tingin, parang biro o pangmamaliit lamang ito. Pero sa Pilipinas, ang ganitong salita ay hindi tinatanggap ng tahimik. Sa halip, ito ang naging mitya para lalo pang tumibay ang determinasyon ng mga sundalo, opisyal, at karaniwang mamamayan na patunayan na ang lakas ng isang bansa ay hindi nasusukat sa tangkad, laki, o pisikal na anyo, kundi sa tapang, karunungan, at pagkakaisa. Hindi man kalakihan ang kagamitan, hindi man kasing laki ng China ang pondo, ang Pilipinas ay may kakaibang sandata na maraming bansa ang humahanga, resilience. Sa kasaysayan pa lamang, paulit-ulit nang napatunayan ng mga Pilipino na kapag inapi, mas lalo silang nagiging matatag. At nang kumalat ang pahayag na minamaliit ng ilang opisyal ng China ang kakayahan ng mga Pilipino, tila mas lalo pang lumakas ang loob ng Armed Forces of the Philippines. Naglabas ng mga pahayag ang ilang retiradong general at mga defense analysts na ang tunay na labanan ay hindi nakabase sa laki ng katawan ng sundalo, kundi sa galing sa estratehiya. Mula sa Marines, Army Scout Rangers, hanggang sa Special Forces, ang mga Pilipinong mandirigma ay kilala sa Southeast Asia bilang ilan sa pinakamahuhusay sa jungle warfare. Hindi ito kayang tumbasan ng simpleng pangungutya. Ang mga international defense exercises tulad ng Balikatan at Sama-Sama ay nagpakita na kayang-kaya ng A F P makipagtapangan kahit sa mas modernong mga hukbo. Kasabay nito, naglabasan din ang mga kwento ng mismong mga banyagang sundalo na nakasama ang mga Pilipino sa operasyon. Ayon sa kanila, bihira silang makakita ng ganitong katibay, kabilis mag-adjust, at kayang mag-operate kahit limitado ang resources. Ang iba pang bansa tulad ng United States, Japan, Australia, at South Korea ay mas lalo pang nagbigay pugay sa kakayahan ng mga Pilipinong sundalo, dahilan para mas lumawak ang military partnerships ng Pilipinas. Habang ipinagmamalaki ng China ang dami ng barko at missile systems nito, ipinakita naman ng Pilipinas na ang digmaan ay hindi lamang paramihan ng gamit. Sa West Philippine Sea, malinaw na ang tunay na nagtatanggol ay hindi laki ng katawan, kundi tapang sa pagharap kahit sa mas malaking kalaban. Mula sa mga Coast Guard na patuloy na dumadaan sa water cannon attacks, hanggang sa Navy at Marines na nagbabantay sa Ayungin Shoal, walang umaatres kahit pa paulit-ulit silang hinaharangan ng China. Sa halip na matakot, mas lumakas ang suporta ng publiko sa A F P. Mas dumami ang kabataang nais magsundalo. Mas dumami ang nagbigay ng donasyon para sa mga proyekto ng Navy at Air Force. At mas tumibay ang panawagan na palakasin ang defense modernization. Dito nakita ng buong mundo na ang Pilipinas ay may kakayahang magpamalas ng lakas kahit pa may naghahamon at nangmamaliit.
Habang patuloy ang tensyon, napaulat na mismong ilang Chinese analysts ang nagulat sa pagiging matatag ng Pilipinas. Hindi nila inaasahan na ang bansang dati palaging nangangilag ay biglang naghigpit at tumindig ng buong tapang sa harap ng isang higanti. Ang pakikipag-alyansa ng Pilipinas sa Japan, Australia, U S, at iba pang bansa ay nagresulta sa matinding pressure sa China. Ito ang hindi nila inaasahan, na ang bansang maliit ang laki, ngunit malaki ang loob, ay kayang maghahatid ng seryosong diplomatic at strategic consequences sa rehiyon. Dito lalo pang naniwala ang mga Pilipino na ang pagpapahalaga sa sarili at sa soberanya ay hindi nakabase sa pisikal na kayang ipakita, kundi sa prinsipyo. Ang mensahe ng Pilipinas, hindi kami perpekto, hindi kami pinakamalakas, pero hindi kami uurong. Ang bawat sundalo, kahit gaano kaliit o kalaki, ay may puso na handang ipaglaban ang bayan. Habang nagpapakita ang China ng lakas sa kanilang pahayag, ipinakita ng Pilipinas ang tahimik ngunit matatag na kapangyarihan, ang kakayahang tumayo para sa karapatan at soberanya. Ang naganap pagkatapos ng pangmamaliit ng China ay isang hindi nila inaasahang resulta, mas matatag na Pilipinas, mas nagkakaisang sambayanan, at mas matapang na puwersa militar na handang lumaban hindi dahil sa galit, kundi dahil mahal nila ang bansang kanilang pinagsisilbihan. Sa huli, naging aral ito para sa lahat ng bansang minamaliit ang Pilipinas: huwag maliitin ang lahing handang lumaban kahit sa gitna ng unos. Ang bansang maliit sa mata ng iba ay maaaring maging dambuhala sa tapang at determinasyon, at ito ang nag-iwan ng katahimikan sa mga naghamon, isang tahimik ngunit malinaw na paalala na ang tunay na lakas ng isang sundalo ay hindi nasusukat sa taas ng katawan, kundi sa taas ng dangal.